Goyong! Patawag kay kuya mo. Nami mo ng tubig sa akin eh.
Eh, dito talaga may lumabas na tubig sa amin eh.
Bilis, bilis. Ano ba pakiramdam mo? Kaya pang ano tumayo?
Mm, parang ninigas.
Kailangan mapacheck up yan.
So, hi mga kabugok. Alam kong na-miss nyo tong pagpa-prank ko. <laughs> Ay, ang tagal din bago ulit ako mag-prank.
Oh shit!
Pero itong prank na to guys, hindi ah, ano to, hindi to yung mga common na napapanood nyo sa mga panubigan prank. So, hindi naman kasi alam ni baby na pag C S ka, hindi ka talaga pwedeng labasan ng tubig kasi nga bawal. Bawal kami mag-labor mga C S at masama yun. Eh, kagagaling lang namin sa ospital at sabi nga ni Doc, may chance daw na mag-contract daw ako, ganun. Kaya lagi na check yung baby ko. Kaya linggo-linggo na kami ngayon nagpapa-check up. So, yun, gagawin natin. <laughs> Alam ko masyado pang maaga, pero wala namang alam yan eh. Alam lang nun gumawa eh. Wala namang alam sa pagbubuntis eh. <laughs> So, kasama ko yung dalawa kong munang anak. So, anak, gagawin mo, tatapunan mo lang ako ng tubig ah.
Uh, okay, I love I can
Dito. Pero sabi ako na si Tita Adeng bibidyohan kayo. Sabi mo, Mami, Mami, Daddy, Daddy, ikaw Natalia.
Mami, kaya malabo pa noon mantayin.
Okay. I love.
Oo, alam ko malabo mata ni Daddy.
Basic. Tapos may papilay.
<laughs> Pilay ka. So, tignan natin yung reaction niya kung alam niya ba yung pag may lumabas na tubig sa buntis, alam niya na ba ibig sabihin nun, ganun. Tagal ko pinag-isipan to guys kasi nga ilang beses niya ako sinasabi na, Bi, huwag ka magpapanubigan, parang ka. Sabi ko, ayoko ka ako. Kasi nga, di ba masyado ng common na yung lumalabas. Ay, marami nang gumagawang ganun na vlogger na nabuntis. So, ako naman, gagawin ko lang. Tatapunan lang ako ni Noah ng tubig. Hindi ko alam ngayon paano kasi set up yung camera. Pero bahala na. So, kasama ko si Chini Joy, si Adeng Vlog. Sabi ko kay Adeng, sister, mag-video kami, may tatakbong bata dyan, antabay ka hanggang pagpasok. So, bahala na guys kung ano mapanood ninyo, ha? Okay, si-set up ko muna yung camera. So, yun guys, ito yung iPad na lang sinet up ko para di niya mahalata ko na naka-charge. Ito na lang namin gagawin yung prank. Okay, Noah, Noah, kuha tayong baso. Tingnan natin. Tingnan natin.
Mami, paano mabasag?
Hindi, go na, ha?
Ano sasabihin ko ano?
Sabi mo, daddy, daddy, si mami labas may tubig na nabasa yung ano tawag daw. Kasi una ako.
Sasabihin ko na lang, Daddy, si Mami may lumabas na tubig.
Ayun, kunya natapunan mo yung kapon mo na. Ayun na, kunya natapunan mo. Okay, tapunan mo na. Tapunan mo, tapunan mo. Go, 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 go. Okay, ayun. Okay na yan. Lagay mo na dito.
Okay na yan! Okay na yan!
Huwag ka na tapunan mo yan. Huwag mo yan. Tagalin mo. Tingnan natin ang sabi mo. Daddy, daddy, si mami umano, may, may tubig na umano sa damit.
Daddy, sasabihin ko lang na lang.
Ayun, ayun, ayun na, ayun na. Go. Okay, tumawa. Go, go, go.
Goyong! Patawag kay kuya mo na may umano tubig sa akin eh.
Hindi talaga may lumabas na tubig sa ano niya.
Oh shit!
Hindi talaga.
Bago nga.
May lumabas sa tubig sa ano niya.
Ate?
Ate.
Si Kuya, paano makatakbo?
Wala si Kuya. Bilis, bilis.
Ha?
Ay, ama na.
Eh? Eh ano? Sino? Tawag mo ba ito?
Oo, eh, ano ba sabi?
Ha? Hindi, hindi, dali na lang natin.
Kunin ko yung sasakyan.
Kunin mo yung sasakyan. Tara, ano, wheelchair.
Oo, ewan ko.
Yung wheelchair nga, huwag kunin mo muna. Ano?
Eh, parang naninigas eh.
Nga, eh di ba sabi ni Doc, ano? Eh, yung susi ng L C.
Ano eh, saan ba? Wala akong gamit.
Ha?
Wala akong gamit.
Asan ba nakalagay?
Hindi, madali na yun. Yung wheelchair.
Eh, mga bata, tangi.
Sige, ako na.
Si ano muna, si...
Ako na bahala sa bata. Asa, ano ba yung gamit na kukunin, Kuya?
Ang marami ba, Bi? Tara, Yago!
Eh, ewan ko, nabasa eh.
Ay, danta, baka madulas ka pa.
Baka ihi lang to.
Hindi nga, baka naihi ka lang.
Oo nga, baka ihi amoy mo nga.
Ilang gawin ko?
Hindi, hindi, te.
O, Bibi.
Ano ba sabi?
Di ba ano sabi ni Doc, yung ano? Bag water ba yun? O, tara.
Anong bagwate?
Ewan ko, basta sinabi sa akin ni Doc.
Eh, yung damit nga, babe. Hindi ako pwede umano, wala akong damit. Basa ako.
Eh, hindi, ano ba pakiramdam mo? Kaya pang ano tumayo?
Oo.
Eh, di nga, kailangan mapacheck up yan. O, tara na, Bi.
Saan tayo punta?
Andiyan si Kuya yung sasakyan.
Eh, natapunan lang ako ni Norman.
Ah, isa na!
Bahala ka, Bi, mamaya eh. Hindi ako maniwala pag nagkatotoo.
Ako, ah!
Di, wala na. Tang, nabibinat kayo na ito.
Si Kuya, te. Galing ni Kuya. Magaling na yung paa ni Kuya, te.
Akala ko si Andoy.
Natapunan lang ako ng tubig! Ito.
Bahala pa mamaya, nagkatotoo yan eh. Hindi na ako maniniwala.
Ayun lang pala yung mga, ayun lang pala yung gamot, Kuya. Gumaling yung paa mo, ah.
Gumaling yung paa mo eh!
Walang umalalay kay Kuya, te, kahit madilim.
Oh, naka-wheelchair siya, di ba?
Oo. Hindi, tumatakbo siya. Sige, kaya ko to.
Bilis, bilis.
Para kang tanga, Bi.
Ayun kasi di mo na halata. Ayan, oh.
Ano ba?
Ayun, naka-iPad, oh.
Vlog.
Tapos ano?
It's a vlog!
Ha?
Palo ka palo na, deserve!
Sir.
Deserve!
Ang tanga mo ba? Nagigigil ako. Pwede bang patay mo na yung video para mabunsol kita?
Tinapunan lang ako ni Lola to.
Hindi niya rin alam din.
Hindi.
Ha?
Charot!
Dapat alam niya, walang taga-video eh.
Puta, magmamadong na nga tayo ito eh.
<laughs> Ano na sa'yo ni Amber?
Sabi mo ano doon, may, may mano doon na tubig sa ano mo, tiyan mo. Ang tanga sila.
Talaga.
Sige.
Ngayon ko na nararamdaman yung sakit.
Tuli ni Kuya tumakbo eh.
Gago ka, huwag ka nagbibiro ng ganun. Gago ko.
Ha?
Ayun ang sinasabi ko sa'yo, huwag na huwag mong gagawin yung...
Hindi. Hindi naman ako nagbiro at tinapunan lang ako tubig ng anak mo.
Sabi, sabi ko sa kanya, ano, Bi, huwag mo nang gagawin yung mga ganyang panubigan prank na nakikita mo sa ibang vlogger na buntis.
Yun nga sabi ko dito eh. Yun nga sabi ko.
Kasi baka mamaya eh, mapanik ako eh. Buti na lang eh. Naku. Mamaya mangyari talaga yun, Bi. Gago ka. Saan ba?
<laughs>